Hi kaibigan, may tanong ako sa'yo. Naranasan mo na bang mapansin na parang may kakaiba sa tingin ng mga babae sa'yo? Hindi dahil gwapo ka lang, kundi dahil may dating ka na mahirap ipaliwanag. Ang simpleng presensya mo, ang paraan ng pananalita mo, o ang tahimik mong kumpiyansa, iyon mismo ang dahilan kung bakit masarap kang tignan sa paningin nila. Sa mundong puno ng ingay, pansinin mo na hindi palaging pinakamalakas ang sigaw ang pinakakapansin-pansin. Minsan, ang pinakatahimik at pinakakalmado, siya pa ang pinakanakakahatak. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The best revenge is not to be like your enemy." At dito, maaari nating sabihing ang pinakamahusay na paraan para maging kaakit-akit ay hindi sa pagpupumilit, kundi sa pagiging totoo sa sarili. Kaya kaibigan, huwag kang aalis. Dahil pag-uusapan natin ang mga senyales na masarap ka sa paningin ng mga babae at baka hindi mo namamalayan, ikaw na pala ang tipo ng lalaking mahirap kalimutan. Bago tayo magsimula, kung bago ka sa ating channel, nais kong i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video at huwag mong kalimutang isubscribe ang channel na ito para sa mas marami pang Stoic-inspired tips, love advice, at mindset para sa mas makapangyarihang presensya. Kaibigan, napansin mo ba na may mga pagkakataon na parang iba ang tingin ng mga babae sa'yo? Hindi nila man sabihin ng diretsyo, pero ramdam mo sa kilos at galawan nila. Ang totoo, may mga senyales na kapag lumalabas, ibig sabihin ay masarap ka sa paningin ng mga babae. Ibig sabihin, may dating ka, may hatak ka, at may presensya kang hindi nila kayang iwasan. Minsan, nahuhuli mo silang tumitingin ng palihim, tapos biglang iiwas kapag nagtagpo ang mga mata ninyo. O kaya naman, napapansin mong iba ang tono ng boses nila kapag ikaw ang kaharap. May mga babae rin na nagiging mas maingat sa kilos nila, mas conscious sa itsura nila, at mas masayahin kapag nandyan ka. Lahat ng iyan, kaibigan, ay mga simpleng palatandaan na sa paningin nila, may kakaiba kang appeal. Kaya kaibigan, narito na ang mga senyales na masarap ka sa paningin ng mga babae. Una, madalas siyang tumingin sa'yo kahit hindi mo siya kinakausap. Kapag paulit-ulit niyang hinahanap ang mga mata mo, hindi iyon aksidente. Ang tingin ay parang lihim na wika ng puso. Kung palagi kang nahuhuli niyang nakatingin, kaibigan, senyales yon na kaakit-akit ka sa kanya. Pangalawa, nagiging conscious siya sa sarili niya kapag nasa paligid ka.
Bigla siyang nag-aayos ng buhok, ng damit, o ng upo niya. Para bang sa simpleng presensya mo, gusto niyang maging best version niya. Ito ang simpleng paraan ng babae para ipakita na pinapahalagahan niya ang paningin mo. Pangatlo, lumalambing siya kahit sa maliliit na bagay. Mapapansin mo na naghahanap siya ng dahilan para makalapit o makausap ka, kahit simpleng biro, hirit, o paghingi ng tulong. Hindi dahil kailangan niya, kundi dahil gusto niyang maramdaman ang atensyon mo. Pang-apat, lagi siyang nakangiti kapag ikaw ang kausap niya. Sabi ni Marcus Aurelius, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Kapag laging masaya ang ekspresyon niya tuwing kasama ka, ibig sabihin, ikaw ang kulay na nagbibigay liwanag sa isip niya. Panglima, siya ang unang nagbubukas ng usapan. Hindi lahat ng babae gagawa nito. Kaya kung siya mismo ang nauuna, kahit sa simpleng chat o tanong, ibig sabihin, gusto niyang makita mo siya at mapansin. Pang-anim, nakikinig siya ng mabuti sa bawat salitang sinasabi mo. May mga babae na parang nakakalimutan ang paligid kapag nagsasalita ka. Kapag ganon, malinaw na may bigat ang presensya mo sa kanya. Pangpito, ginagaya niya ang kilos o galaw mo. Tawag dito ay mirroring. Kapag napapansin mong ginagaya niya ang mga simpleng galaw mo, ibig sabihin ay nakikibagay siya unconsciously, isang senyales na naaakit siya. Pangwalo, gumagawa siya ng paraan para mapalapit sa'yo. Mapapansin mong laging malapit ang upuan niya, sasabay siya sa lakad mo, o maghahanap ng dahilan para maging malapit physically. Kaibigan, hindi iyon tsamba, attraction iyon. Pangsyam, pinapakita niya ang kanyang feminine side kapag ikaw ang kaharap. Nagiging mas gentle siya, mas lambing, at mas maingat sa kilos. Para bang ikaw mismo ang dahilan kung bakit lumalabas ang pinaka-soft na bahagi ng pagkatao niya. Pangsampu, nahihirapan siyang umiwas sa'yo. Kahit pa gusto niyang magpakita ng kontrol, mapapansin mong nahuhulog pa rin ang tingin niya sa'yo, hinahanap ang presensya mo, at hindi mapigilang gustuhin ang atensyon mo. Ngayon, kaibigan, ang tanong, paano mo hahawakan ang ganitong klaseng atensyon? Simple lang, huwag kang maging mayabang. Ang sikreto para manatiling masarap sa paningin ng mga babae ay ang pagiging natural, kalmado, at may respeto.
Kapag marunong kang magdala ng sarili, hindi ka nagyayabang, at hindi mo minamadali ang kahit anong bagay, mas lalo ka nilang gugustuhin. Tandaan mo, ang tunay na kaakit-akit na lalaki ay hindi kailangang ipilit ang sarili. Hindi niya kailangang magpanggap o magsuot ng maskara para lang magustuhan. Siya ay nagiging kanais-nais dahil sa kanyang ugali, sa paraan ng kanyang paggalang sa iba, at sa kumpiyansa niyang hindi umaalingawngaw pero dama ng lahat. Kung gusto mong manatiling masarap sa paningin ng mga babae, gawin mo itong prinsipyo. Panatilihin mong malinis ang hangarin mo, disiplinado ang kilos mo, at totoo ang pakikitungo mo. Huwag mong gawing sentro ng mundo ang kahit sino, kahit pa ang babaeng gusto mo. Dahil kapag nakikita ng babae na kaya mong tumayo sa sarili mong paa, na kaya mong maging masaya nang hindi nakadepende sa kanya, doon ka nila mas lalo pang hahangaan. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamalaking tagumpay ng isang tao ay ang mapanatili ang sarili niyang kalmado at buo, kahit ano pa ang nasa paligid niya. At kapag ikaw, kaibigan, ay natutong panindigan iyan, hindi lang magiging masarap ka sa paningin ng mga babae, magiging inspirasyon ka rin sa kanilang mga puso. Kaya tandaan mo, hindi lang ito tungkol sa itsura o panlabas na anyo. Ito ay tungkol sa aura, sa dignidad, at sa kung paano mo bitbitin ang sarili mo sa harap ng mundo. At kapag nagawa mo ito, kaibigan, lagit lagi kang magiging alaala na mahirap kalimutan at presensyang laging hahanapin. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang pagiging masarap sa paningin ng babae ay hindi lamang tungkol sa panlabas na itsura. Ito'y tungkol sa presensya, sa aura, at sa kung paano ka magdala ng sarili mo. Tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Kung ang kilos mo ay may dignidad, ang salita mo ay may bigat, at ang presensya mo ay may katahimikan na puno ng kumpiyansa, kusang lalapit ang atensyon ng tao, lalo na ng babae. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo para maging kaakit-akit. Ang tunay na dating ay nanggagaling sa loob, ang lakas ng loob, respeto sa sarili, at tahimik na kumpiyansa. Ngayon, kaibigan, may tanong ako sa iyo. Alin sa mga senyales na ito ang naranasan mo na mismo? May babae na bang hindi mo inaasahan na tila hindi makaiwas sa presensya mo? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin.
At kung gusto mo pa ng mas marami pang Stoic-inspired na kaalaman, love tips, at mindset para maging mas kaakit-akit na lalaki, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Tandaan mo, kaibigan, sabi ni Marcus Aurelius, "Do not waste what remains of your life in speculating about your neighbors." Ibig sabihin, huwag mong sayangin ang oras sa paghabol o paghahanap ng validation. Kung ikaw ay tunay na lalaki na may halaga, kusa itong makikita at mararamdaman ng iba. Kaibigan, maging tahimik, maging matatag, at hayaan mong ang resulta at ang aura mo mismo ang magsalita.